Ubod King.
Ubod King.
Ingat mo, baka matalsikan kamay. Abot!
Ayun, nakakain dyan.
Sarap.
Hala. Yan yun.
Hmm, ito mo. Ito mo. Sarap yan.
Ito ng tamis.
Hmm. Merienda! Merienda!
Madam pa sinahugot.
Ito na siya. Oh. Kaya. Okay. Banati.
Gamitan natin ng abs. Game.
Mhm. Mhm.
Ha! Gagamit natin ng bicep. Nabubunot.
Dito ma ma maganda. Kabila. Wala na yun, tumba na yun.
Matutumba na to, pare. Malapit na to.
Likod dito. Harap ka muna, par.
Ayun na.
Harap ka na, pare. Okay.
Magbawis. Asan na ba yan? Ay, sambutin mo to!
Sambuti.
Nabubunot, pre.
Binanatan ni Moy.
Nabubunot na.
Maya-maya na. Eh.
Nabubunot, pre. Dali na to eh.
Lang.
Ayun na, ayun na.
Wait lang, teka lang.
Malapit na. Natunog na eh.
Okay.
Oh, nabubunot. Nabubunot, pre. Dali na to eh.
Lang.
Ayun na, ayun na.
Wait lang, teka lang.
Malapit na. Natunog na eh.
<laughs> Ang tigas no? Ang tibay. <laughs> Uy! Uy!
Okay na, okay na. Sige, isa pa. Isa pa.
Ingat mo, baka matalsikan kamay. Abot! Muntikan mo abot dun sa ligi.
<laughs>
Ayan. Ang dami sa ano. Ayun, isa. Ayun, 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 ayun. Ayun, ayun, ayun. Ayun, mo, mo. Mayroon pata, madami pata. <laughs> Kahuli pa ng paniki.
Tingnan nyo, bro.
<laughs> Ano?
Ang astig. Mm.
Oo nga, no, ang cute.
May kain pang lupa.
Mga hilo siguro yan. Kaya naman kay Chilin. <laughs> Mahal. Muntik pa yung ano, ligi.
Ang dami sabaw! Ano po?
Ay, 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 meron pa lang tao dito.
Ala! Wala sa...
Tamis ng sabaw.
Banatiti. Sarap yan parang yung ubod. Eh, pero mas masarap yan si ano, si Josh. <laughs>
Ano, pili kayo. Ubod, oh.
Ubod. <laughs>
Itong tinapay. <laughs>
Ito, sa bunga ng nyog.
Saan ba yung ubod dito?
Sa gitna.
Dito?
Ah, ito, ito, mismong gitna na to.
Hinggit na, yung pinakamalambot.
Ayan.
Ah, ito, itong may mga balot pa.
Ah, pinakagitna niya. Sarap yan, matamis yan. Pwede pang gulay.
Kuhain natin.
Dito, ubusin mo na to, yung mga to.
Salang! Ano natin pa?
Wala na?
Wala na. Yun lang yun. Parang ang dami nun.
Meron pa yun sa ilalim.
Kaya mo mo yan.
Ubod o ubod ni Danny. Yan.
Kuhain doon natin yung ubod. Saan ba dito yan?
Gitna par, gitna ng mga to. Pinaka gitna na siya. Gagawa tayo ng bola.
Ito.
Hindi mo yung bibit-bitin yung sasakyan.
Ayun nga to. Ito ba yan? Oh, hindi ba?
Hindi pa, gitna ng ano, mismo.
Uminit na.
Pakabila ang maganda eh. Sa gitna.
<laughs> Talbog na, no? Madali pa ako, pare.
Sarap dito yung ubod niya.
Kukuha na namin yan dyan, guys.
Ito yung mga papwede pang ano. Pang ito. Pang ganun.
Pwede yan pang gawin brief. <laughs> Sinabi ng tao nga, ganyan gamit eh.
Oo. Putol na pala to.
Ito na nga. Hilay na lang eh.
Pinakadulo. Wait lang, kunin ko na. Putik na.
Hilay mo na ng buo pare.
Lang.
Ayun oh, yung isang bungkos na yan. Yan. Ayun na, ayun na, nakuha na yung ubod.
Yun. Yung ubod.
Ayun yung ubod oh. Ayan. Ayun, nakakain dyan.
Sarap.
Ano? Yan yun.
Hmm, tignan mo. Tignan mo. Sarap yan.
Ito ng tamis.
Hmm. Ito pa yan, pinakagitna oh.
Meron pa dun, no?
Hmm.
Ito, yung nakain to.
Merienda oh.
Ah, ubod. Hmm.
Ito masarap yung pinakadulo. Ako mo to. Hmm. Ako mo, ako mo.
Nilagay na dun.
Thumbnail, thumbnail. Dito mas dito masarap. Maganda.
Napakadungis ko yata, pare.
<laughs> Dito ka. Ayan dyan.
The Ubod King.
Million views to par.
Million views ba yan?